Okay, Mitsubishi Montero. Ayan. Ito na yung request mo, bossing. Saan nga ba ako nagkakabit ng busina kapag ka sa ganitong model ng Montero? Lalo na bagay meron siyang auxiliary fan. Okay. So, do sa una, ang ginagawa ko, dito ako naglalagay ng busina. Diyan sa part na yan. May tornilyuhan yan dyan, magkalapit. Ayun, kung makikita nyo, ayan o. Ayan. Ito yung kalimitan kong ginagawa. Ayan. Andyan yung ano niya, yung tornilyuhan. Ayun. Nakita nyo? Yan. Tapos ayan. Ito yung mas malimit kong kabitan ng ano, pagkabitan ng busina. Okay? Kasunod niyan dito, kapag ka wala auxiliary fan, dito ko naman kinakabit yan. Naglalagay lang ako bracket dyan. Dito, naglalagay ako ng bracket. Mula dito, yan. Mula dito sa tornilyo na to, patawid dun. Doon sa tornilyuhan na yon. Kung wala akong auxiliary fan na nakaharang. Okay? Pero kung merong ganitong auxiliary fan at meron din ditong nakalagay, so saan pa tayo pwedeng maglagay ng busina? Ngayon, option ko naman dyan dito. Unang pwesto ng busina, halimbawa, Bosch Europa or Megasonic Roots, dito ang isa. Yan. Dito nyo ilagay yung isa. Diyan sa tornilyuhan na yan. Yan. Yan yung isang busina. Pangalawa, ganito naman ang gawin nyo. Itong sa switch ng airbag, yan. Tanggalin nyo yan. Tanggalin nyo yung switch ng airbag na yan. Yung sensor. Tapos, dito kayo magpalaki ng butas. Ang ginagawa ko kasi dyan, kinikikil ko yung butas na yan. Kailangan magkasya itong insert screw. Pag nagkasya na ito, yan, kikilin nyo lang. Yan. Medyo bandang baba. Yan. Okay, or gitna. Bahala kayo. Basta palakihin nyo lang to, basta magkasya ito. Yan. Pag nagkasya na yan, meron pa akong tools na ginagamit dyan, yung parang rivets. Yan. Saka nyo siya i-press dito para magkaroon siya ng bolt dun sa ano. Para magkaroon siya ng parang nut. Bolt and nut. Yan. Tapos, pagkatapos no, nabutas nyo na yan, ito na ang ilagay nyo, yung mahabang screw. Ah, mahabang ano, tornilyo. Yan. Ibabaon nyo yan dito. Yan. Magiging double nut yan. Pagkabaon nyo dyan, may nut, tapos ay double nut pa dito. Parang yung ginagawa ko doon sa iba kong, lalo na doon sa Nissan Terra. Yan. Tapos yan, ang pwesto niyan pa ganito.
Okay? Yan ang pwesto niyan. Ganyan ako maglagay ng busina sa ganitong Montero. Kung sakali lang naman yan ay merong auxiliary fan at okupado na yung dito sa baba. Ngayon, kung available dito, dito ay hindi. So, pwede tayo maglagay dito. Pwede rin magkahiwalay. Pero kung okupado ito at dito ay available, pwede kayo maglagay dito. Okay? So, ganun lang. Tapos dito, yung sensor ng airbag, tanggalin nyo lang to. Itong clip na to. Pag tinanggal nyo yan, ipalit nyo ito. Pag ganun. Okay? Yan, pag ganyan. Para nakakapit pa rin to sa body. Okay? Ganun lang ang style dyan. Basta ito, kailangan nyo ng ganito para dito. Tapos yung mahabang tornilyo. Yan. Okay? Tapos ang pwesto niya, dito yung isang busina at dito ang isang busina. So yun. Ganun lang ang style niyan para dito sa Montero, Mitsubishi Montero. Okay? Yun, ganun lang ang pwesto niyan. Okay? Ito kasi may busina na. Pinakita ko lang sa inyo kung paano ang style doon sa mga pwestuhan niya. Okay? So, yun. Okay na. Thank you, thank you.